Magluto po tayo ng ulam sa pananghalian mga idol. Kaya naman ay inilabas ko agad ang ating pangdigmaang gasol mga idol at yung pinakamaputi nating kawali. At sabay dupong ng apoy at lagay agad ang ating kawali para pag init ay lagyan na agad natin ito ng mantika. At dito naman po mga idol sa kabilang banda ay lalagyan lang natin ng asin at pitchin itong ating isda na piprituhin. At sa labas ko nga naisipang magprito ng isda mga busing para maliwanag. At dito nga mga idol ay hinalo-halo ko lamang ito para pumantay-pantay ang alat niya at tamis ng bitchin. At pagkatapos nga natin itong lamas-lamasin ay palagay ko ay pwedeng pwede na to. Kaya naman ay naglagay na agad ako ng mantika sa ating mainit na kawali. Sinakod ko na nga rin ang laman nito kasi walang wala naman na. At dito nga mga idol ay isa-isa ko nang sinalang ang ating isda. Inuna ko nga pala muna yung mga gilit kasi makapal at matagal siya maluto. At dito nga po sa aking mga video ay wala po kayong makikitang kahanga-hangang galing ng pagluto at masarap na niluto. Kasi wala po akong ibang ina-upload kundi ang kwento lamang ng aming buhay at yung kaya lamang naming bilhin na ulam. Pero kung sanay ka talaga sa hirap idol ay sigurado ako na naranasan mo rin itong mga ginagawa ko. At nang maluto na nga ang ating mga gilit mga idol ay talaga namang inahon ko na agad ito para makapagsalang na ako ng panibago. At medyo mabilis-bilis na nga lang maluluto itong huli nating isasalang kasi ulo lang naman ito tsaka isang buntot. Hinati ko nga pala yung ulo mga idol kasi hindi naman pwedeng prituhin yan kung kawang yung loob. At shout out nga po pala sa isang libo at dalawang daan kong mga followers. Sana po hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa akin. At dito sa huling banda mga idol ay lumayo-layo na nga ako sa kawali kasi masyado nang mainit at nagtatalsikan na talaga yung mantika. Finally mga idol ay natapos na yung huli nating salang kaya naman ay inahon ko na agad ito baka masunog pa. At sa mga nakapanood nga pala ng aking video, maraming salamat po. Thank you so much.